Galing sa upo ngayon.
Ako na lang sasama.
Oh, tay, ba't ganyan lakad mo?
Ay, pwede ka. Mama, tara.
Pasok kayo, pasok.
Pwede si mama.
No, nahirapan din.
Sumama. Tara, bibi.
Upo ka dyan, tay.
Dali.
Ba't patagilid yung lakad mo?
Sakit nga. Parang galing sa pag-upo.
Ano po yan? Lumbar? Lumbar ba yun? Tawag niya?
Pwede kami?
Ay, pwede po.
Andiyan na.
Ay.
Andiyan na. Ay.
Saan pa kayo galing, mami?
Sa Laguna.
Laguna.
Laguna. Malayo pa.
May dala rin kayong requirements, ah.
Ay, sa akin ako.
Ay, di sabi ko, hindi.
Ay, sus, sorry ako. Hindi pala ako dyan.
Hindi, ito.
Ay, sa akin.
Sa akin po ito.
Ah, sa inyo po. Sige, upo po kayo dyan.
Hindi po kayo kita. Hindi po kayo kita dyan.
Naku, ay, sabog-sabog lahat.
Hindi po kayo kita dito.
Sabi doon, ano ba yung result niya?
Pwede ba siyang videohin din?
Pwede naman.
Kahit
Sa ano daw yun,
Sir,
napakita ko lang sa kapatid ko.
lumbar.
lahat to, sir, kahit operahan to, hindi rin magsasaksis eh.
Sa lumbar, yung minaip.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Sabog-sabog lahat, sir.
Naipit daw yung ugat niya.
Ano ba example? Ano bang ano? Ano bang explanation niya? Oh, putok-putok lahat, sir. Oh.
Sabi daw lumbar po sa yung spinal na ano daw, naipit daw yung ugat. Kaya kailan,
Ayun nga po, maiipit talaga yung ugat pag pumutok to. Ayun oh.
kaya pinapagamot ko lang yung manhid ng kamay ko sa paa hanggang sa tagal na, mag-5 taon, hindi naman gumagaling. Hanggang sa, yung the findings nila, ipa-MRI, yung may naipit daw na ugat sa spiral.
Spinal cord. Tama naman. Ang problema natin, ang daming ipit. Para makita nyo rin, para maniwala kayo sa akin.
And hindi nakita lang.
Bilangan nyo yung ipit.
Di man na marunong mag-interpret kasi.
Sa bagay. Ayun oh.
Ay, Santos.
Kaya
Puro sabog yan oh. Itong pinakamakirot oh. Yan oh.
ang pinakalas sa akin ano, operahan na lang, hindi naman kaya niya gamutin.
Yan pa. Ayan.
Opera daw, sabi ko, ay parang <laughs> may edad.
Opera, senior ka na.
Hindi na kayo ano, sir, mag-meeting na lang kayo dito ng ano, sir.
Tama. Hawakan mo.
Para mas maunawaan nyo to. Para mas maunawaan nyo. Ito type nyo. Ito, conclusion. Ibang ano lang, conclusion, hindi sa ano, hindi impression. Pero yan, the same yan sa impression tsaka conclusion. Ita-type nyo yan, multi-level disc desiccation, multi-level disc bulge with protrusion. Ayan o, facet joint and ligamentum flavum hypertrophy resulting to varying central and neural canal narrowing, most severe L3, L4, L4, L5.
Yeah.
Sacralized L5 lumbar spondylosis, Modic type 2, change of low L2 down to L5. Durug-durug kasi, sir eh. Kung maintindihan nyo to, sir. Multi-level disc desiccation, L2, L3, L4, L5. Multi-level disc bulge. Ito nakikita naman dito eh. Pero ito, sir, kahit papano, pag tinitherapy kayo, magiginawa kayo. Kaso, may mga kilos kayo na ano, mamamanhid-manhid kayo talaga kasi ang dami niya, no. Ang daming ano. Kitang-kita rito, ang daming may tama. Kabilaan ito, itong pinakamakirot, natanggal na nga yung lining ng puti, oh. Ito, yung lining ng puti, oh.
Kaya pag
Napakirot niyan. Alam niyo kung anong part to?
Saan po ba yung part ko?
Ayan o, ito.
Ah, ito.
Yan.
Ah.
Yan, sabog yan. Yan yung central disc protrusion.
Ah. Sa likod mo?
Yung parang yung dito ko, ito masakit to. Di ba may joint to? Yan yung parang yung sumasakit, ayun yung parang di ako makalakad.
Abo.
Parang may sakit tinik.
Ito yan, sir. Ito, sir, sir. Dito yan. Yan o. Yung mga nerve yan, diretso yan.
Yan.
Sciatic nerve ang tawag dyan. Ipit na ipit. Yan o. Marami yung disc, marami yung nerve yan dyan. Yun talaga iniipit.
Kaya pala masakit.
Sa dami nung ano. Buti nga kayo, nakakalakad pa. Masakit pa lang. Yung iba, lumpo na.
Mabigat pa siya. Hindi
Ingat pa kayo.
Kasi ito pina-extend ko yung isa sa yung dito, yung
Hindi yung
O yan, tama yan.
Susyo?
yung nakita na yung isang doktor.
Extension ba?
Hindi, yung disc na yun, matindi ang ano nun, matindi ang magiging epekto sa'yo nun.
Kaya pala eh. Kaya <laughs> hindi na malas sa manhid. Kaya habang tumatagal, lumalala.
Oo.
Parang bigat ng ano ko, paa.
Yun talaga mararamdaman nyo. Alam bakit? Yung blood circulation na di-delay dahil sa impingement. Kaya puro manhid ang mararamdaman nyo.
Okay.
Ito na lang, kanan na lang walang...
Igagalawin po natin lahat yan para guminhawa kayo kahit papano. Usog kayo rito konti tayo.
Wala ka.
May kanulo niya.
Tukon si Daddy. Ay, si Papa.
Tuturuan ko kayo ng mga exercise para kahit papano mawala.
Nagsusumba yan. <laughs> Gumagaya sa Zumba doon.
Ganito.
Ah.
Ay, susumba doon pag araw-araw may sumba doon. <laughs> Ginagaya ko na.
O yun, sige. Alam nyo kung bakit magiging healthy yung heart nyo.
Ginagaya ko na rin yun. Dati umaga nag-jogging ako, hindi na niya maka-jogging kasi masakit na.
Huwag na kayo mag-jogging. Bawal sa inyo yung jogging. Bawal na sa inyo yung impact. Walking lang kung gusto nyo magpapawis.
Oo, walking nga.
O kaya mag-dance. Yung kagaya nung sasayaw-sayaw kayo ron, ganun.
Kaya,
Stretching lang. More on ano lang.
Oo, pwede sa'yo. Pero yung jogging, hindi na advisable.
galaw-galaw na.
Ang daming putok na disc.
Kaya pala.
Naintindihan nyo na ngayon. O in-explain na rin sa inyo yung ganun.
May isa, yan, narinig ko yung ano lang, yung <laughs> dalawa yung lumbar ko, lumbar ko.
I-type nyo yan ha. I-type nyo sa ano? Multi-level disc desiccation. Multi-level disc bulge. Pag sinabing multi-level kasi more than 2 yan.
Hindi lang kasi namin naintindihan.
Darating yung baby.
Relax lang.
Palumi. Ganyan.
Kaya pala, ano pala.
Taga saan po kayo?
Bicol.
Ay,
Bicol?
Laguna.
pero sa Laguna kami. Naka-Laguna na po.
Laguna.
Higa kayong patagilid tayo.
Cabuyao.
Higa, tagilid.
Ay, patihaya muna. Sige, tihaya muna. Ito yung sumasakit sa inyo kaliwa. Grabe yung sakit.
Oo.
Hindi.
Puno.
Yung paa parang bigat niya, ma.
Bone niya dito, bone.
Ang layo, oh.
Iba na nga lang.
Tignan nyo, oh. Sino mas malaki na eh?
Parang naninigas na yung mga paa ko. Parang,
Naninigas? Relax lang.
aray ko.
Isa pa.
Dami na ano. Nararamdaman ko nga.
Ilan taon na kayo ngayon?
65.
65, bata pa pala kayo.
Medyo tabingi.
Patay na. Patay na, tagilid kayo.
Hindi na nga pantay ang paglakad.
Mapantay ng paglakad.
Dahil dun yun sa ano tay, sa
Ang dami nga.
Right there.
disc na nadurog, naipit. Matagal kasi yan, puro ano yan. Magsasawa muna kayo sa therapy. Mamaya, magme-maintain kayo ng therapy, ang dami nyo. Ay, ano yun to, cellphone? Ilipat nyo.
Ay, pa, cellphone mo.
Mamabasag.
Ha? Cellphone.
Nagpa-therapy ako doon sa ano, 2 taon, oh, 2 buwan. Wala rin. Tapos lalo lumala.
Therapy niya sa hospital.
Mas lalong lumala.
Hospital.
<laughs>
Hindi, sumakit na yun, hindi na ako makalakad tuloy.
Relax lang. Pinakamasakit kasi yung L5 eh.
Kabila po.
Yung babang-baba, yun yung pinakasumabog. Talagang lumampas siya sa lining ng puti.
Kaya nga, parang may tinik na karayom kaya hindi makalakad.
Makirot talaga yun. Lalo pag nakaganon kayo, yung pag ganyan, grabe yung kirot nun, yung iipitin nyo siya.
Makirot. Parang may karayom dito sa gitna.
Para may nakabara dyan sa balakang nyo. Kailangan nyo makiskis yun, sir eh. Hindi kayo inano, sinuggest pa opera.
Pinopera, pinakalas nga na, operahin daw.
Kailangan lang kiskisin yun eh, yung sumobra. Kasi hindi na kayang mahugot ng ano yun eh, traction.
Kailangan imutin mo lang.
Pero kung kaya nyo tiisin, huwag na kayo magpa-opera.
Eh, hindi, kaya na. Nakalakad naman eh.
Dapa kayo.
Tinigilan ko na pag-inom ng gamot.
Hindi ka mag-remote.
Kasi na lang ininom.
Oo. Mas safe pa kayo pag hindi kayo umiinom ng gamot. Totoo yan, mas safe kayo pag
Kasi wala tayong
Gilid niyo po yung kamay.
pain reliever, balik-balik lang yan yun.
nangyayari eh.
Dapa kayo.
Sa gilid po yung kamay.
Akin yung unan.
Lusot niyo po yung mukha niyo dyan sa butas.
Anong gamot po yun? Yung pain reliever?
Hindi, wala kayong dapat iinumin.
Eh, may maintenance po yan. High blood. High blood, cholesterol.
Ay, blood na iniinom ko ng maintenance.
Alam niyo yung mga maintenance na yan, yan palalo.
Okay. Ito sa ilalim. Relax lang.
Aray ko.
Lambutan nyo. Tay, alam nyo magiging maintenance nyo, tay? Yaya kayo. Alam nyo yung magiging maintenance nyo? Paulang.
Taas niyo po yung balakang niyo, tay.
Huwag kayo mag-take na mag-take ng gamot.
Balakang po, taas niyo.
Lalo lang kayo mapapahamak doon. Lalo lang sasakit yung mga ano nyo. Mag-walking-walking lang kayo. Tapos, inom-inom ng tubig, papak kayo ng mga cucumber. Pag meron kayong pagkakataon, kumain kayo niyan. Okay, relax na kayo.
Kamay po sa dibdib, dalawa.
O, inhale. Exhale.
Magbibigay ka
Ilamig.
Diyan na kayo. Yan. Kailangan nyo lang stretching. Tapos kung sumasali kayo Zumba, pitikin nyo ng ganun yung sarili nyo. Para makawala yung ano, yung mga tinatawag na sciatic nerve na naiipit ng ano, ng disc annulus. Annulus disc. Ang dami na siya. Magme-maintain lang muna kayo ng ano nito, therapy. Kung gusto niyo sa akin magpatuloy, bumalik kayo ng September ano, 14. September 14, bumalik kayo rito. Hatakin natin ulit, ikakrack natin ulit. Tapos, yan pansamantala, ang may maintenance yun na huwag mag-take ng ano, huwag pain reliever.
Hindi lang.
External yan, no?
Yung ininom ko lang yung sa high blood na ano, yung dalawa.
High blood.
Atorvastatin sa amlodipine. Yun lang ang ininom ko kasi yung iba, Tilgi.
Mga pain. Ano ba yung pa?
Ang ganda.
Gabastin? Gabapentin.
Gabapentin.
Yung gel, ano.
Pang pain reliever? Mahal pa. Hindi siya pantay ang ano pa.
Lakad kayo. Yan, pagtatayo, tukod nyo yung siko nyo.
Di man talaga matay kung dito ko.
Ay, may papansin nila.
Sige, lakad kayo.
Hindi ako muna ay tsinelas.
Ayos pa po. Boom.
Okay. Sakit? Ayos lang.
Ah, okay naman.
Okay naman. Tay.
Kaunti.
Yun lang. Sundan nyo lang muna yung stretching natin. Yung mga ganito. Tayo nga kayo.
Ayun ang mga price oh.
Tingnan ko marunong kayo.
Yeah.
<laughs> Hindi, ganun rin pa. Ano niya sa
Tuhurin nyo.
Ha?
ulo?
Eh, sabayan nyo ganun. Yun!
Yan.
Kabila. Kabila.
Dito.
Maganda yung ano.
Sandali ah.
Sige, sige.
Hmm?
Yung ano.
Malapit na. Hindi, hindi.
Dati na.
Huwag yung pa ganito.
Rifle.
Huwag yung pa ganito. Pagsabay nyo, magkasunod sila.
Ah, ano ba yun?
Rat-rat yung mga yan.
Parang sayaw.
Eh, parang yan. Tingnan na.
Kaya nyo sa kabila eh.
Yan.
Ito
Hindi, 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 hindi,
Kaya, dito
800 to.
hindi, hindi.
ko parang kasi medyo ano masakit kaya dito.
Ganito, ganito.
I-ano mo, magkalaban sila.
Maganda nasa ibabaw yung ano.
Yan, tuhurin mo ko.
Ah, ganyan?
Yan. Hindi, yung
Okay,
Magazine.
kanan oh.
ito.
Hindi, hindi, ito.
Mas mura to sa natanungan ko.
Ito,
<laughs> Papa, papa.
Ah.
kailangan kasi yung balakang nyo mag-twist.
Ito, tignan mo to.
Paano yun?
Para, okay. Pag ano no, ano mo papa,
Pag adto pa, ipakanin mo
Ayun oh,
isabay mo.
ngayon na tuhod mo.
758 lang to.
Una, una.
Tagagayahin mo ulit. <laughs> Turuan kami rin.
Hindi, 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 hindi.
Mas mura na.
Harap kayo sa akin, harap kayo sa akin.
Ayan. Yan.
Hawakan nyo yung kamay nyo. Sabihin, ayan, maghahawak ko.
Punta natin.
I-ganon nyo.
Ganun mo.
Warehouse nila.
Ganon nyo. Yan, oh.
Diyan yung warehouse oh.
Yung tuhod nyo, ituhod nyo. Ituhod nyo. Pag
Eh, ganyan.
Warehouse.
ginanyan nyo, huwag pa ganon.
Diyan yung warehouse nila.
Huwag pa diretso. Pa ganon, oh.
Pasway.
Ah.
Saan?
1 hour lang pag galing dito sa atin.
Pa ganon, oh. Ito. Pag pa ganon, yung tuhod nyo pa ganon.
Ayun.
Oh, mag-ano,
Pabaliktad,
Ah.
baliktad.
magkabaliktad.
Riverview.
Ay,
Oh, no,
Mansion.
Hindi, papa, pagpapunta doon
<laughs> Ipakanyan.
Yun!
yan.
Okay yun. Sige.
ano
Ang daming hindi marunong ng ganito. <laughs> Kaya maraming masakit ang balakang.
dito ba?
Hindi, ano mo, eh, sila.
Magkabila ang pa, yan ang kamay mo papunta dito, ang tuhod papunta doon.
Yan, ganun mo.
Yan.
Yan.
Yun!
Yan.
Kabila.
Ay, <laughs> sakit nga dito.
Kabila, kabila, kabila. Sige.
Hindi, ano yan, nakuha yan.
Opo rin yan.
Ah, ano yan. Yan.
Yun! Kabila. Ayan!
Kabila naman, papa, yan.
Ito.
<laughs> Hindi, papunta yan.
Yan!
Dati gagawa sa sumpa.
Tag ano lang, tag dalawang beses lang. Ha? Araw-araw. Tapos haplusan nyo yung balakang nyo ng pau. Yun lang muna maintenance nyo.
Pau de Arco.
Kasi, pag nagnatili kayo sa gamot, upo muna kayo.
Pau de Arco.
Hindi na.
Ba yung ano yan, Pau de Arco?
Pau de Arco.
Yung galing sa Bisaya.
Dati, mayroon kami nung sa Bicol dati. Na, malakas ang Pau de Arco.
Pau de Arco.
Galing Masbate.
O, ito muna yung bilhin nyo. Ayan o. Walang aw sa pao.
<laughs> Wala nga sa
Walang aray.
Parang ipipis mo.
kaya mo muna.
Tara. <laughs> Exercise. Sige, go.
Sige lang, sige. Kaya mo ito, Nonoy.
No.
Kulang ito sa... Kaya lang minsan masakit. Kaya...
Huwag lang kayo maliligo tayo ah. Tapos, kapit kayo ron. Kapit kayo. Ayan. Sundan nyo ako.
Mamaya na.
Hmm.
Teka, teka, tingnan natin.
Kabila. Kabila. Yan. Para magalaw yung sa singit nyo. Eh, taas pa eh. Kaya pa eh.
Oo. Kaya pa daw.
Kaya pa pala eh. Oo.
Pag dito na ako kayo. Pag dito kaya kaya. Ito kasi medyo may diferensya talaga ng ano.
Eh, mataas nga yun eh. Mas maganda pa nga ang pitik nun eh.
Mas mataas pa nga daw.
Eh, dati nga, eh, ano ko di pa hinawakan ko pa. Ngayon di na masyado. Yan, ganyan.
Yan, oo. Kaya pa eh. Oo.
Dati kaya ko, di ba?
Makakaano pa kayo niyan, makaka-recover pa kayo niyan.
Walang hawak.
Oo, makaka-recover pa.
Kaya nga, dati aga, pag tuwing umaga ganyan, eh, sabi ko parang di ko na kaya na. Nahirapan na.
Ganun lang ha. Ayan ha. Lakasan nyo lang. Tapos yung ganun ha, sa umaga, pagising nyo ha.
Oo, yung
Okay, tapos haplosan nyo lang ng ano yan, mampaw. Okay?
buwas.